Mahalaga ang presensyang bilateral sa Norte na posibleng flashpoint o lugar kung saan maaring sumiklab ang tensyong makaapekto sa pambansang seguridad ng Pilipinas. Ganyan inilarawan ni Colonel Mike Logico, Executive Agent ng Balikatan Exercises, ang importansya ng Northern Luzon para pagdausan ng pinakamalaking war games sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ayon kay Logico, mas malawak na security issues ang pumapalibot sa Norte kaya mahalaga ang presensya rito ng mga kaalyadong bansa maging sa labas ng mga pagsasanay.
The North is also a spot where uh, we also need and we also perceive to be uh, flashpoints in our in national security. Areas where bilateral presence is also beneficial to on the law on the at the uh, operational to strategic level for us to do exercise there.
Nabatid na nakaposisyon na sa lugar ang Medium Range Capability Weapon System ng United States Army at unang ginamit sa joint exercises kasama ng Philippine Army nito nga onse. Sa susunod na buwan, isasagawa naman sa Laoag, Ilocos Norte ang sinking exercise kung saan tampok ang pagpapalubog sa isang decommissioned vessel bilang bahagi ng balikatan. Una nang ininspeksyon ng Balikatan Planners ang Mavulis Island sa Batanes na mas malapit na sa southern tip ng Taiwan kaysa sa mainland Luzon. Sa Lunes, opisyal nang magbubukas ang thirty-ninth iteration ng Balikatan Exercises kasama ang mga puwersa ng Australia, French Royal Navy, labing apat na observer at mga ahensya ng pamahalaan gaya ng Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.